Sakay na, patyon daron.
Tabang!
Hilom, hilom. Hilom. Padulong na daw to siya, boss. Dugay ba? Tawtod lang daw.
Dito pa rin ako mga idol, sa bundok mga idol, no? Kailangan ko pala mga idol, bumaba mga idol, no? Kasi may problema mga idol. Si Maria Cute Adventure mga idol. Nahuli sa mga bandido mga idol, no? Pinasahan po ko ng link mga idol, no? Video sa mga viewers mga idol, sa nakapanood po sa video kay Maria. Nahuli po sa mga idol, nasusundo sa mga bata. Pagpunta sa school mga idol. Kaya kailangan ko bumaba ng bundok kagad mga idol, no? Para tulungan ko mailigtas si Maria. Kasi mga bata mga idol, walang nag-ano sa mga bata. Baka umiyak na yun sa eskwelahan. Bago ko bumaba kayo mga idol, papatayin ko muna mga bandido dito na nakapaligid sa akin. Marami pa kasing mga bandido dito. Mga tao nila Commander Aying at saka Commander Peter. Balita ko mga idol, bibinta daw si Maria sa Commander Manyakis ng 30 mil. Kailangan ko mabawi ko si Maria mga idol, no? Kaya samahan niyo mo ko idol, no, sa aking mission para iligtas si Maria Cute Adventure. Hindi ko lang ito patatagal mga idol, no? Kailangan ko bumaba agad sa bundok. Bago lahat, papatayin ko muna itong nakabantay dito. Mga paligid mga idol. Marami kasi nakabantay dito bago ko makalabas dito. Wala pong masamang mangyari sa kanya. Kaya niyo mga idol, no, nga sana wala pong masamang mangyari Cute Adventure. Yun lang po ang aking hilingin po sa inyo mga idol. Tulungan niyo po ko mga idol na mailigtas po si Maria. Maria Cute. Yun lang mga idol.
Naawa lang ako kay Maria. Baka binugbog na ng mga bandido na yun. Kailangan ko talaga mailigtas yan, no? Mas maaga pa. Dito ko sa babaw sa bundok mga idol, no? Yung sinasabi nyo na ano. Hindi ko nakita sila 44. Ito mga kasamahan ko, hunters. Ang daming saging ito pero walang bunga. Ano? Walang bunga. Kailangan makagawas ko dito sa bundok mga idol, no? Ng ligtas. Kailangan mo na ko nakabantay dito. Okay. Dulas, nadulas pa dito. Ano masama pala nangyari kay Maria na hindi ko alam. Buti na lang may nagpasa sa akin ng video. Mga solid supporters ni Maria, no? Salamat na rin ko kasi nalalaman ko nga nabihag pala si Maria na sa mga bandido. Mga hayop talaga yung mga bandido na yan. Ang demonyo. Mas lalo na papatayin ko sila, hindi ko sila babuhayin. Sa ginawa nila kay Maria.
Wala na nakita mo dito. May bantay. Daan. Mga hayop ng bandido kayo. Pati si Maria din nadamay nyo. Wala namang ginawa sa inyo si Maria. Huwag nyo pa dinamay. Pupunta lang ng school, susunod nyo mga bata. Kinuha nyo pa. Naibenta nyo pa sa kay Commander Manyakis ng 30 mil. Pagkikanti ko talaga si Maria. Matagtarin ko talaga kayo ng bala. Sa baril ni Bella.
May dalawang bandito. Nakabantay. Nakabantay sa daan. Kailangan patayin ko kayo para makabas ko sa bundok. Nandiyan kayo. Pinabantay na yung daan, no? Para walang makadaan mga vlogger. Ayan. Dalawang bandido. Tawag yung kasama niya. Tama-tama. Para sabay ko kayo papatayin. Parang kamera. Patay lagi. Ayaw po. Demonyo kayo. Magkasamahan kayo kumuha kay Maria. Hindi makagawas na ako mga idol, no? Papunta dito, doon ako dadaan sa may ilog. Padali ako makauwi sa amin.
Patay ko na yung dalawang bantay mga idol. Doon ako dadaan sa ilog para makauwi agad ako. Punta na akong ilog. Dito na ako sa may ilog mga idol, no? Dito ko dadaan para makauwi ko agad. Subay lang ako sa sapa. Ah! Ay! Nakabantay pa dito. Meron pa rin nakabantay dito. Mga hayop kahit dito may nakabantay pa rin. Grabe. Binabantay nila yung daan sa sapa. Sa ilog. Mga animal itong bandido na to. Ayaw yata akong pauwiin ah. Kailangan ko umuwi. Kailangan ko iligtas si Maria. Uubusin ko kayo lahat ng nakabantay dito. Makauwi lang ko. Mailigtas ko lang si Maria. Animal kayo ah. Kaya lagi ka buwang ka. Yun. Kailangan ko makauwi. Yan. Hindi na ako mga idol. Subay mo na ako sa sapa.
Mga idol, no? Uwi na ako. Mag-off cam ko muna mga idol, no? Para di ko masundan lang mga idol. Mga bandido mga idol. Kailangan ko mag-off camera. Maraming salamat mga idol, no? Lahat-lahat po suportahan sa akin. God bless you all. Sana maligtas ko na si Maria. Tulungan niyo po ako sa pagdasal mga idol, no? Na maligtas ko siya at wala siyang masamang mangyari sa kanya. Yun lang mga idol. God bless you.